So, hello po mga KLRT. Kamusta po kayo ngayon sa mga oras na ito? So, dito po tayo sa parkingan ng mga tricycle o three wheels. Dito pa din po sa Tanay Public Market. Ngayon po ay February 10. February 10 po mga KLRT. So, tambay lang po tayo dito sa parkingan. Dahil si Commander po ang namimili ngayon kung anong uulamin. So, bahala na si Commander kung anong bili niyang ulam. Kung gulay na may isda o kahit sisigangin, bahala na siya kung anong naisipan niyang ulamin ngayong araw na to. Kayo po mga KLRT, ano pong ulam nyo ngayon? Kung kayo pinanananghalian na o hapunan po sa mga oras na to mga KLRT. Ano pong ulam nyo ngayon? Pa-comment na lang po sa ating comment para po minsan yan din po maulam natin. Yan, salamat po sa mga magko-comment na kung anong ulam yung masarap pero sulit at malinamnam, masustansya. Minsan nakahilo ng mag-isip ng mga bibiling ulam. Yung maganda, may schedule bawat araw kung anong ulam man eh. Minsan paulit-ulit na rin yung nagiging luto. Ano pong ulam masasuggest nyo mga KLRT? Comment nyo na po. Huwag na po kayo mahiya. Ko-comment na yan. Yan. Salamat po. So, shoutout po kay Ate Rosili Antonio ng Pililla Rizal. Kay Mr. Honey po. Isa pong kapwa vlogger natin na taga dito po sa bayan ng Tanay. Mr. Honey po, kamusta po sa inyo? So, sa lahat ng tropang Mecha Onts, CBAC 6 edition since 1995. Sa original, CBAC original. Shoutout po sa lahat ng mga tubong Tanay. Lalo-lalo po sa mga taga Katipunan Bayani. Shoutout po sa inyo.
So ito lang po yung ating munting video ngayong araw na to mga ka-LRT. Dito lang po sa parkingan ng tricycle o three wheels. Dito po sa Pamilihang Bayan ng Tanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panood sa ating munting video.
Boss Larry!
Mga ka-LRT. Ingat po sa ating lahat. And God bless po. Maraming maraming salamat po.